Hi guys, magandang araw po. Ito pong kaibigan nyo si Jake, no? Sa video na ito guys, uh, pag-usapan po natin ang mga common causes ng overheating ng sasakyan. Ano po, ng disclaimer po, hindi po ako isang mechanic, but uh, owner po ako ng kotse, no? So ito po ay based sa aking karanasan at at mga pag-aaral ko, no? So kung bago lang kayo sa channel ko, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Um, nakabili po ako ang unang car ko, hanggang ngayon ginagamit ko is Suzuki Wagon R. Second hand po siya, nabili ko sa may, sa Facebook. Maraming issue, no? So ang nagbenta sa akin, uh, medyo hindi nagsabi ng totoo, may mga sira-sira siya, no? So ano ang mga common causes ng overheat? Okay. Number one, based sa experience ko, hindi gumagana ang radiator fan. Yun po ang isang uh, one of the primary reason na nag-overheat ang sasakyan. Dalawa pong klase based sa aking experience ang activation ng radiator fan. Una po, may thermal siya, therm thermistor na pag start mo, pag umiinit na ang sasakyan nyo, doon pa lang siya ma-reach niya ang tamang temperature, mag-activate ang fan sa radiator. Pangalawa po is direct. Sa akin kasi second hand siya, sira na ang ang thermistor or ang sensor sa heat. Uh, pag start ko, start na talaga ang fan. Okay? Yun po, sira ang radiator fan. Delikado yon. Ikalawa po, sira po ang water pump. Now, ang water pump po ay isang device sa sasakyan natin na nagre-regulate ng ng tubig or coolant sa ating engine. Kung sira po yan, hindi siya makaikot, most likely tataas po ang temperature ng sasakyan natin at uh, mag-overheat po. So dapat i-check natin yan, no? So ano mga symptoms ng sira ng water uh, water pump? Hindi po siya umiikot at minsan po sa aking case, nasira ang water pump ko, ang symptoms niya ay napakaingay. Okay? So dapat na pong palitan. Ikatatlo po, naubusan po kayo ng tubig or coolant. Now, kung wala tayong pera, okay lang yun ang tubig. Kaso lang, ang tubig po as mataas po ang kanyang boiling point. Madali po siyang uminit. And then, nagdadala po siya ng corrosion sa ating radiator. Pero kung may pera tayo, mas maigi po ang coolant. Mura lang po yun, around one eighty or two fifty, no? So i-check po natin ang tubig sa sasakyan kasi kung wala na siyang tubig, siyempre mag-overheat yon. Hindi ma-regulate po ang, ang, ang init sa makina. So Yun po ang mga sa akin po. Kung may mga sira-sira pang hindi ko na-mention, siguro mga sa engine block, mga ganon. Pero yun po ang tatlo na common causes ng overheat ng sasakyan. Number one, recap po natin. Sira po ang fan ng radiator. Number two, uh, water pump. Sira po. Number three, naubusan po ng coolant or tubig. Ay, kaapat pala po, kung sira po ang inyong ano, radiator, pwede din. Kasi maubusan nyo ng, kung may mga butas, ako may butas ang radiator ko, nagbabawas ng coolant, pinaayos ko po. Isa din yun ng mga reason na mag-overheat ang sasakyan nyo kasi hindi siya regulated ang init kung sira ang radiator. Pwede kayo bumili kung may available po, kaso medyo mahal siya, or pwede rin ma-repair. Depende po yun sa mekaniko nyo. Uh, ano ko lang po, advice ko lang, uh, wag nyo po kung mga complex po at saka hindi basic, wag nyo na pong i-try na i-repair, baka madagdagan pa po ang sira ng sasakyan nyo. I-refer nyo po sa trusted nyo na mechanic. Um, paghahanap po ng mechanic parang gamble din, medyo mahirap din maghahanap ng matinong mechanic, pero marami din na magagandang maggawa ng mga mechanic. Trial and error din sa akin. Actually, ang sasakyan ko, naayos siya lahat ng mga problema. Hindi man lahat kasi may mga issue pa rin, pero minor lang. I think nakasampo or labing labing dalawang mechanic po ako hanggang nakita ko ang tamang mechanic <laughs> para sa sasakyan ko. Yun lang po guys, sana po may natutunan kayo sa video na ito. Kung paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Kita-kita po tayo sa susunod na video. Ito po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam guys, bye-bye.